What's up mga kadagat? Ayan mga kadagat, papunta kami ng dagat ngayon, manunulo kami. Ayun, may flashlight tayong dala. At ito yung gamit nating panghuli ng mga hipon. At siyempre may dala itong si Kadagat Jason na takong. Kasi pagkatapos magsugba-sugba ta sa daplin mga kadagat. So abangan nyo mamaya kadagat. Okay. Nandito na tayo mga kadagat. Kaso maghihintay lang tayo ng ano ng pagdilim kasi hindi mo makita yung hipon pagka ano, may ano pa, maliwanag pa. Tsaka ano, maliit lang yung hibas ngayon mga kadagat. Ayun no, doon tayo banda. Naghihintay lang kami ng ano, ng dilim. Tamang tama ano, uh, malinaw siya. Hindi siya mahangin. Kaso maliit nga lang yung hibas mga kadagat. So ayun mga kadagat, hintay lang tayo.
A few moments later.
Ayun mga kadagat, nag-umpisa na kami manghanap ng ano, ng hipon. Kaso hindi natin masyado makita mga kadagat kasi medyo malabo yung tubig. Pero nakahuli na pala tayo. Ayun o. May isang ano tayo, dalawang hipon tsaka isang bunog tsaka isang limasag. Yun si ano, Kadagat Jason. Wala pang huli, Bisaya yan. Hindi yan marunong. Nag-aaral pa yan mga kadagat. <laughs> Ayan mga kadagat, meron tayo dito mga kamag-anak na nangingilaw din. Ito mga huli nila. Oh. Ano sabi, tawag ani?
Tab.
Tab, tab, tablet.
Tab na tablet.
Ayan oh, may mga huli. Mo dong.
Wait ko. Tamo kaya na.
Sis. Ito sa atin oh.
Wala.
Shout out na eh.
Naghana.
Ito si Julian Baring oh.
<laughs>
<laughs>
Julian Mare.
Mga kasama natin dito sa dagat.
Yeah.
Oh.
Five minutes later.
Kaya mga kadagat, nandito tayo sa gilid ng tibasan. At ito yung huli natin ngayon. Oh. Ayan. Sugbaon na to ang mga isda mga kadagat. Meron tayong nahuli isang sila malaki. Oh. Ayan, oh. At sa, asa man ang imong kuha? At ito yung huli ni Kadagat Jason. Ayan. May libre na sa ulam at may pampain, pamain pa bukas balo. Ito na ipilian. Ayan na.
Ayan mga kadagat, nag nag uh, nagsisiga ng ng apoy si Kadagat Jason, no?
Nag-area na.
Ayan, oh. Kaso pasensya na sa video mga kadagat, uh, ano, parang
Malabo pa sa gugma.
malabo sa masilaw. Hmm. At ito yung ating huli mga kadagat. Libre na yung ulam natin. Ayan.
Siya man to nagkahuya po na eh.
Yung mga isda, ito yung ating i- isugba. Ihawin ngayon. Ayan, oh. Yung uh, hipon natin, oh.
Ah, magtarong-tarong po na kahoy ko. Kaya
Marami tayong hipon na huli mga kadagat. Libre na tayo sa ulam mga kadagat. Ayan, oh. Ah, mamaya-maya mag-ihaw na tayo. Ayan natin yung mga isda na ating i- ihawin.
so, gamay pa sa guwan. Tiki.
Pasensya na kayo, maliliit lang. Eh, yun lang yung nakita natin eh. Mga tilapia, may isang danggit.
Uy, ang tilapia walang ibuhi eh.
Still ito, alimasag.
Iyo, pagkaog tao.
Lambay. Ito, gisi ni.
Bali ang kuwan.
Ah, tahion pagkaugma.
Iyo, kini.
Ay, yun.
Yapil sugba. Brering.
What? <laughs> Gwapo to imo ha.
Hmm, stila nang kana na. Ako po video yung pagkuhan ako.
Yan ang mga bunog. Sugbag bunog.
Nagdilab na. Nagdilab na. <laughs>
<laughs> Nag-uumpisa na. Hmm, tama na na.
Ito po.
Yo, kay para po na sa kuwan.
Mm-hmm. Muna yung sugbaon.
Mga people. Ayan mga kadagat. Nagdilaab na itong kayo. Ayan o. Oh. At yung kay Kadagat Jason, hindi pa nakakuha sa lagayan. Ayan mga kadagat, yung huli ni Jason. Pagpipilian na niya yung ihawin. May nahuli siyang banak. Ayan o. Malapit na ma sugbaan ang atong kayo. Ayan. May isang banak na malaki. Ayan o. Sugba na na imong mga pasayan.
Asa.
Ito, grabe wa maluoy. <laughs>
Ay,
Ayan guys, oh, mga bunog. Ihalo lang natin yung sa atin mga kadagat. Ito.
Ah, may pisik-pisik pa oh. Ang problema na kinagkahugaw naman eh. Ano, mga kadagat oh. Mag-iihaw na tayo. Okay. Oh. Mm.
Hindi ito eh.
Ito, isugba na nimo. Ayan. Ayan mga kadagat, ito lahat. Ayun oh. So, ihawin muna natin. Kapit na maluto yung ating inihaw. Ayan oh, yung si kadagat Jason <laughs> kumakain na.
Tabang pa sa igit.
<laughs> Ayan mga kadagat, kain muna tayo ng isda. Luto na yung ating inihaw. Uh, bunog. Sarap.
Murag agta, nangyati.
Muna tag-abatan eh. Sariwa pa. Ayan oh. Bunog. Baso pa kami. Yung pabangin. Oh, sarap.
Murag tumangin ba ba? Tumangin ba na? Ari tumangin ba na?
Hmm. Ano ba? Sunod. Ano, yung sukat ng dagat. Wala asin. Sarap. Ah, una-una naman ang kinain na natin. Ito yung ano, magkakalat tilapia. Sabi, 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 kawan eh. Jadi ka man eh.
Ayo muna.
Ya. Kau kau mo kuan. Ah, ang ikaw na. Daming buhangin ng dagat. Walang sugat to. Hmm. Wala. Hmm, sarap.
Muna yung tayo danggit oh.
Pati baras sa kao niya.
Puro lang panig asin.
Hindi lang natin nabidyohan pag huli mga kadagat kasi wala tayong taga-video.
Wala tayong videographer. Hmm, ngit. Kaya kadagat to, paubos na.
Ano video eh?
So ayan mga kadagat, tapos na kaming mag-ihaw dito sa gilid ng ano ng dagat. So pauwi na kami. Yan, uwi na tayo. So mamaya na, pakita natin yung huli natin.
One eternity later.
Ayan mga kadagat, kakauwi ko lang. Ito yung huli natin, pakita natin. Ayan. Uy, mabit pa. Ayan. Mabit pa. Ayan mo. At mga kadagat, oh, ang laki ng ating mga hipon. Meron tayong shell, oh, laki. Yan. So hanggang dito lang muna mga kadagat. Eh, hugasan ko muna to. Bye bye.